Niyanig ng magnitude seven point four na lindol ang Surigao del Sur Sabado ng gabi bandang ten thirty-seven ayon sa PHIVOLCS. May naitalang intensity five na pagyanig sa Bislig, Surigao del Sur, Cabadbaran at Agusan del Norte. Samantalang naramdaman din ang lindol sa ilan pang parte ng Mindanao at Visayas. Nag-issue ng tsunami warning ang PHIVOLCS matapos ang malakas na lindol, kaya karamihan sa mga residente ay nag-evacuate sa mas ligtas na lugar. Matapos ang ilang oras ay inalis ng PHIVOLCS ang tsunami alert, pero patuloy pa rin nilang pinapayuhan ang mga residente na sumunod at makinig sa mga otoridad ng kanilang lugar. Ang magnitude seven point four na lindol na ito ay sinundan ng apat na major aftershocks. Sa kasalukuyan, walang mga ulat ng pinsala o nasaktan na dulot ng nasabing seismic event. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng magnitude at intensity? Ang magnitude ay ang sukat ng enerhiya ng lindol mula sa focus. Ito ay kinakalkula mula sa mga lindol na naitala ng instrumentong tinatawag na seismograph. Ang magnitude seven point four na naramdaman sa Surigao del Sur ay isang major earthquake na maaaring magdulot ng malaking pinsala. Ang intensity naman ay lakas ng lindol na nararamdaman at nakikita ng mga tao sa isang lugar. Ito ay batay sa magkakaugnay na epekto sa mga tao, mga bagay, kapaligiran at mga estruktura sa paligid. Ang intensity ay kadalasang higit na mataas malapit sa epicenter. Halimbawa, ang intensity five ay strong shaking, kung saan ramdam ito sa mga buildings, malakas ang pag-ugoy ng mga nakasabit na gamit, at maaaring mahulog ang mga magagaan o unstable na gamit. Huwag kakalimutan na kapag may nagaganap na lindol, mag-duck, cover, and hold.
Mahalagang tayo'y may alam at laging handa sa anumang kalamidad. Kaya umantabay sa inyong mga local government units o sa mga ahensya ng gobyerno. Chesca Tuazon para sa FYT.